Fact boys and girls, balik tayo sa nakaraan. Kung tutuusin, bihira sa kasaysayan ang mga babaeng piniling magdala ng armas at sumabak sa digmaan. Mas lalo na noong panahon ng mga Espanyol, panahong ang kababaihan ay itinuturing lamang na tagapangalaga ng tahanan. Pero may isang babae mula sa Iloilo na sumuway sa lahat ng iyon. Isang babaeng di takot humawak ng espada at di natitinag kahit sa gitna ng tutukan. Siya si Teresa Magbanua, ang tinaguriang Joan of Arc ng Visayas. Ayon sa tala ng kasaysayan, ipinanganak siya sa Pototan, Iloilo noong 1868. Sa panahong iyon, ang mga anak ng mayayamang pamilya ay karaniwang ipinapadala sa paaralan upang maging guro o propesyonal. At iyon nga ang unang landas ni Teresa. Nagtapos siya sa isang normal school sa Maynila at naging guro sa Panay. Ngunit sa likod ng tahimik na propesyong iyon, tila may apoy na hindi mapatahimik. Sapagkat sa bawat bulong ng rebolusyon laban sa mga Espanyol, may panawagang kumukubli sa kanyang loob. Kung tutuusin, para sa isang babae noon, ang pangarap ni Teresa ay lubhang kakaiba. Habang ang iba ay nag-aaral ng pananahi o pagluluto, siya naman ay nag-ensayo ng pagmamanyobra ng kabayo at paghawak ng baril. Ang mga taga-nayon ay nagtataka, bakit ang isang guro, isang ginang pa man din, ay tila sundalong naghahanda sa laban? Ngunit ay siyang tunay. Ito pala ang magiging simula ng isang pambihirang yugto sa kasaysayan ng Visayas.
Panoorin ang buong kwento. Nasa video description ang full video.
Fact Yo Daily Facts, Sites and History. Fact Yo Daily Legends, what ifs and mystery. Fact Yo Daily, bawat araw ba?